Hello, good afternoon mga kapilipi. So, oras na para tayo maligo. Ayan, try natin na bumaba sa dagat mga kapilipi. Tara, samahan nyo kami mag-snorkeling mga kapilipi. Ligo tayo sa dagat. Napakaganda po ng dagat niyan mga kapilipi. Try natin bumaba. Mag-snorkeling tayo mga kapilipi. Ayan, samahan nyo kami sa aming uh, pagpapaligo sa dagat na to sa Real Quezon, sa Barangay Malapad Beach mga kapilipi. Uh, ito pala yung, uh, ito pala yung uh, pangalan ng barangay nila, Barangay uh, Malapad Beach o Barangay Real, o Real Surf, Barangay Malapad Beach mga kapilipi. Ito nga lugar na napuntahan namin. Ito, napakaganda po ng ano ng uh, kanilang uh, buhangin dito, napakakinis mga kapilipi. Pwede mga pambata. O, pwede pambata kaya wala pong uh, bato na malaki. Ayan, uh, pinong-pino po kanilang buhangin dito mga kapilipi. White sand, parang white sand na may brown, brown. Napakaganda mo mga kapilipi ng kanilang uh, buhangin dito. Yan, sana po uh, nagustuhan ninyo ang aking aking content mga kapilipi. Ang, ang marami po naliligo dito mga kapilipi ang uh, pag summer ngayon, kasi hindi kasi summer yung pagpunta namin dito. Uh, June. So wala silang uh, wala silang gaanong customer pag June. Ayan mga kapilipi. Kaya araw po ng buwan to ng June. Uh, wala gaanong uh, silang uh, tao o wala silang gaanong customer, pero marami pa rin naliligo sa beach nito mga mga kapilipi dahil napakaganda po, po pala ng kanilang uh, dagat dito, kanilang buhangin. Ayan. <clears throat> Try natin mag ano, magaligo at tayo ay voice over to mga kapilipi kasi uh, talagang uh, tinutukan ko yung uh, dagat mga kapilipi ng aking uh, para ma-content, para mayroon akong content. Ayan. Uh, nag-voice over tayo para may magawa tayong magandang uh, magandang uh, content sa atin no, ano, channel mga kapilipi. Ayan, napakaganda po mga kapilipi. Ayan, uh, first time namin pumunta rito sa Real Quezon sa may ito sa may uh, uh, Barangay Malapad Beach mga kapilipi. Napakaganda po talaga ng kanilang uh, beach dito. Saktong-sakto sa mga bata. Okay, okay sa mga bata to mga kapilipi. Ayan o. Oh.
Wala gaanong alon. So medyo matahimik yung alon mga kapilipi. Maliliit lang ang alon ngayon kasi pabaliktad yung ano, parang amihan ba o habagat yung ano, yung uh, hangin ngayon mga kapilipi. Papunta sa kabila. Ayan mga kapilipi. Uh, sana magustuhan ninyo ang aking uh, munting content mga kapilipi, yung atong uh, pinuntahan namin na uh, beach. Ayan. Kung pupunta kayo dito, ito nga palang beach na i-search nyo lang yung ano, uh, Surf Real Beach. Uh, barangay, barangay, Barangay Malapad Real Surf Beach mga kapilipi. Uh, tama nga ba? O Surf Beach Real. Uh, Real Surf Barangay uh, Malapad Real Quezon. Ayan ah. Parang ang gulo ano mga kapilipi no. <laughs> Ba Surf ano Surf Real nakalagay doon, Real Surf Beach, uh, Real Quezon. Yan mga kapilipi. Yan naman, napakaganda po nga ng kanilang uh, kanilang uh, beach dito. Meron silang uh, lifeguard, meron silang bantay dito. Ang nakakatuwa dito mga kapilipi, first time namin magka, kasi magkaroon magligo uh, dito. Yung mga bangka pala habang dumarating, may mga dala silang isda. May dala silang uh, pusit. Yan, mura lang po yung isda dito sa pusit habang nasa bangka pa. Kaya maya-maya siguro tingnan yung mga ibang bangka dyan. Yung bangka na iilan lang yan, pero mamaya dadami po yan. Mga galing sa laot, yung uh, ibang bangka. Ang huli nila ay pusit at saka yung isda mga kapilipi. Mura lang ang kilo ng pusit. Minsan na uh, pinakamahal nila dito is two fifty, two hundred ang kilo. O minsan one fifty, minsan isang daan na lang mga kapilipi. Ayan, one thirty. Ayan. Yan mga kapilipi. Ganito yung ano, yung uh, kanilang bintahan ng pusit dito. Napakamura. Abot kamay mga kapilipi. Ang kanilang uh, buhangin, ang kanilang buhangin, ang kanilang uh, pusit dito mga kapilipi, ang ganda. Ayan. Ah, <clears throat> ito ay malapit lang sa ano, sa kalsada mga kapilipi. Malapit lang, uh, malapit lang to sa highway, sa pinaka main road nila mga kapilipi. Kaya ano lang to, uh, walking walking distance lang. Pag uh, siguro mga five meters o ten meters, eh yan na, beach na mga kapilipi. Ta kalsada, madadaanan nyo lang to mga kapilipi. Pag, pag pumunta kayo sa Real Quezon, marami, marami kayong pagpipilian ng mga beach dito sa Real Quezon. Kayo na mamimili. Uh, napakamura po ng kanilang um, beach dito mga kapilipi.
Ayan. <clears throat> Ayan, mga tent nila dito, pag alam ko three hundred pesos lang. Tapos one hundred, one hundred entrance. Minsan meron pa atang seventy, mababa mga kapilipi. Ang kanilang ko, ang kanilang cottage. Ayan, nasa one five, one, one five, two five overnight. Ayan mga kapilipi, detour one five. Alam, ayan, maambag-ambagan nyo kung, kung ilang piraso kayo. Ayan. Kaya pag marami kayo, ambag-ambag na lang kayo sa one five mga kapilipi. Ayan. Kaya try nyo mga kapilipi pumunta rito sa Surf Real Quezon. Surf Beach Real Quezon mga kapilipi. Ayan, yung uh, tandaan nyo yan. <clears throat> Napakaganda po talaga ng kanilang uh, beach dito mga kapilipi. Ayan na. Uh, uh, marami pa rin po naliligo sa dulo na yan. Naka-standby lang kasi ang aking uh, kamera, ang aking cellphone. Yan, habang tayo ay naliligo. Kaya ang ginawa natin, nag uh, voice over na lang tayo. Yan, uh, ginamitan natin ng uh, voice over para may uh, para may konting boses tayo uh, kayo maririnig sa aking uh, content mga kapilipi kahit pa paano. Yan uh, <clears throat> Kaya ang marinig yung boses dito, yung uh, boses ng uh, ano, ang sounds dito eh sounds ng uh, dalampasigan. Uh, sari-sari na, mayroon ng uh, may sounds ng uh, videoke, may sounds na kung ano-anong sounds yan, sounds ng alon mga kapilipi. Ayan, ayan ang maririnig nyo sa aking uh, content mga kapilipi, sa aking i-upload. Kaya i-try nyo po mga kapiliping mag uh, pasyalan itong ano, itong uh, Barangay Malapad Beach, Real Quezon mga kapilipi. Yan. Yan. <clears throat> Ano ang ang pangalan ng beach nila, uh, uh, Real Surf mga kapilipi. Real Surf ang kanilang um, pangalan ng kanilang beach. Pero ito ito ay sakop ng uh, Barangay Malapad, uh, Real Quezon mga kapilipi. Yan, tandaan niyo po yan. Barangay Malapad, Real Quezon. Tapos ang beach na hahanapin nyo yung uh, Real Surf mga kapilipi. Real Surf Beach, Real Surf mga kapilipi. Yan. Ang uh, madali lang po yan kasi may bakod sila kawayan. Uh, kulay puti ang uh, pintura nito ng kanilang uh, sa labas. Makikita nyo sa kalsada mga kapilipi ang kanilang uh, bakod. Yan. Yan, try nyo mga kapilipi. Try nyo magpunta uh, rito. Maganda pumunta rito mga kapilipi. Uh, araw ng June or July mga kapilipi dahil uh, parang uh, wala silang gaanong customer. Ayan, wala gaanong uh, maraming tao.
Kasi nga hindi na summer to mga kapilipi. Ayan, hindi na summer. Maganda pala yung hindi na summer. Kaya medyo hindi crowded yung uh, beach mga kapilipi. Hindi gaano maraming tao, parang sulon yung beach mga kapilipi. May mga ilan, ilan lang tao dito. Siguro yung mga alam nilang uh, uh, yung mga hindi sumasabay sa summer mga kapilipi. Kasi pag sumabay talaga sa summer, talagang crowded to. Uh, punong-puno itong uh, beach nila mga kapilipi. <clears throat> Pwede ko kayo magdala ng tent. Ayan mga kapilipi. Ang tent nila dito is three hundred, three hundred pesos ang tent nila dito sa ano sa Real Surf Beach mga kapilipi. Yan ang pangalan ng yan ang pangalan ng beach dito, Real Surf. Yan mga kapilipi. Tandaan niyo yan sa Barangay Malapad, Real Real Quezon. Ayan. Ayan, na try nyo mga kapilipi pumunta rito sa beach na to. Ayan na. Tapos sa uh, paalala, mayroon dito nga uh, binibintang mga ulam, mga pusit o isda. Kung gusto nyo uh, makapagbadala na makada, makadala sa bahay ninyo, uh, magdala na kayo ng baon na kayo ng pira o money. Magbaon kayo ng money o panggastos niyo dito para meron kayong maiuwing pusit. Mura lang kasi yung pusit dito ng mga kapilipi. Ang pinakamataas niyan two hundred fifty o two hundred lang talaga ang pinakamataas nila dito. one fifty-nine pinakamababa niyan. one fifty o one thirty niyan. Yan, pababa ng pababa yan mga Pilipi ang kanilang uh, paninda ng isda dito or pusit mga Pilipi. Yan, um. Kasi pagdating sa Maynila, napakamahal na ng uh, pusit dito or isda sa Maynila. Sa man dako ng Maynila mga kapilipi. Pero pag dito sa Real Quezon, uh, galing sa bangka, napakamura po ng isda dito. Uh, labi na yung pusit. Napakamura mo ng pusit dito mga Pilipi, yung malalaking pusit one hundred, ang pinakamaano nila one hundred thirty, pinakamababa. Pinakamataas one fifty, pinakamataas two hundred, pinakamataas two hundred fifty. Yan po nga uh, bintahan nila ng pusit dito. Pero malalaki. Super laki ang kanilang uh, pusit dito mga kapilipi. Kaya kayo ay bawing-bawi, mabawing-bawi kayo, magdabaon lang kayo ng uh, styro. Para mas mahal pa yung styro hose kaysa pusit mga kapilipi. Tandaan nyo po yan. <laughs> Dahil na uh, try ko na po yan. Mas mahal pa yung, yung mas mahal pa yung styro kaysa pusit. Kaysa bibili kayo ng uh, styro. Kaya meron kayong styro, magbaon na kayo para mayroon kayong lalagyan ng pusit mga kapilipi. Ayan ha. Uh, sana subaybayan nyo ang aking uh, content. Hindi lang to, baka mayroon pa tayong i-upload mga kapilipi para makita nyo talaga. Ito kasi naka-standby lang to ang aking content. Ayan, nagkikwento lang tayo, nag-voice over lang tayo dito sa aking uh, content mga kapilipi. Uh, kita try natin na dagdagan yung ating mga nalalaman kung anong pwede dito. Ngayon kung pupunta talaga kayo dito, Kailangan nyo pong magbaon ng pagkain. Kasi mahal ang pagkain dito. Magbabaon kayo ng uh, bigas o kardiro. Uh, may kuryente naman, may rice cooker. Tapos uh, bibili na lang kayo ng uh, ulam. Uh, mura din yung ulam dito kahit uh, bumili kayo sa bago kayo pumasok sa pinakakanto nito, sa may uh, malapit sa may tulay mga kapilipi. O bibili, bibili na kayo ng ano bago kayo pumasok, bibili na kayo ng ulam. Uh, marami kayong pagpipilian mga Pilipi. Hipon. Ayan, may hipon. Makabili na kayo ng hipon mga kapilipi. Ha. Pwede nga three hundred, two hundred. Yan na, uh, medyo maha, medyo kamahalan talaga ang hipon dito mga kapilipi. Ayan na, ayan na. Kaya kung pumunta kayo dito mga kapilipi, para hindi kayo nagbinalik-balik, para sure ball kayo, magbaong kayo ng pagkain ninyo o may meron kayong maluluto pagdating ninyo dito sa sa beach na pupuntahan ninyo, kung saan man beach yan mga kapilipi. Kailangan nyo magbaon ng makakain ninyo kasi ang pagkain dito malayo mga kapilipi, tsaka mahal, medyo may kamahalan talaga pag uh, luto na ang bibilin ninyo mga kapilipi. Yan, kaya kung kayo magbaon kayo ng uh, mag-adobo kayo o whatever kung anong dadalhin nyo sa beach na patutungan nyo dito sa Real Quezon mga kapilipi. Ayan. Ayan na, diskarte lang mga kapilipi kung kayo pupunta rito. Medyo haba-habaan nyo yung oras mga kapilipi. Siguro itry nyo umalis ng uh, alas dos ng madaling araw kung saan man kayo galing papunta ng Real Quezon kasi mahaba-habang oras to. Mga three hours and three hours and a half at three hours and thirty minutes. Uh, depende sa biyahe mga kapilipi. Ayan ang pinakamatagal talaga. three hours and thirty minutes o three hours and forty minutes. Ayan, kung saan man kayo galing kayo ng uh, Maynila, mga ganong oras talaga. Alas dos, sakto lang yun mga kapilipi. Ayan, shout out mga kapilipi, tayo ay paahon na yan. Aahon na tayo mga kapilipi. Ayan, ah, na tayo ay nakaligo na niyan mga kapilipi. Ah, mas mukhang masarap yata yung dagat na nalubluban ko mga kapilipi. Ang sarap. Ang sarap ng pakiramdam kasi ang ilalim ng uh, dagat na to, puro buhangin din mga kapilipi. Ayan, umaahon na tayo. Ayan, uh, natikman na natin yung kanilang dagat. Maalat mga kapilipi. <laughs> Ayan, kung nais nyo pong pumunta rito, ayan, sinasabi kayo sa inyo mga kapilipi, tandaan nyo lang po yun. Andito na tayo mga kapilipi, tayo magpapahinga na, nakapag-snorkeling na tayo. Ayan, ayan na tayo mga kapilipi, nakapag-snorkeling na tayo eh. Ayan, hello, hello, hello everyone. Try nyo mga pumunta dito sa Barangay Malapad Beach mga kapilipi, may Real Surf. Mm-hmm. Ayan, tapos ang ating voice overs mga kapilipi. Ayan, uh, hanggang dito na lang muna. Bye bye.